Dulo. Kunting ingat lang, buddy. Wow! Ayun. Lumipad. Ayun. Taya, lagdong, lagdong, bantay sa lagdong. Last, pre, pugngi, pre. Nara, pre, nara, pre, nara, pre. Binggay, pre. Nara, pre, oh.
Isa, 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 isa.
Patiyo ka, patiyo ka.
Patiyo ka sa. Agdan sa.
Bikil, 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 bikil. What's up, mga kajanjik? Time check natin ngayon, nasa 3:39 ng hapon, September 24 ngayon. Pangalawang araw namin dito sa laot. Yun. Kinain yung ano, aryang simi-simi ni John Roy. Muntikan pang maubos yung ano, nylon. Buti na lang nahawakan ni Dodong, yung kapatid niya, you know, yung naghatak. Sana mahuli to. Ay, kasi unang dawi. Siya nga pala yung ano, yung kumain sa simi-simi ni John Roy is malasugi. Black Marlin. Yun, no? Hinahatak pa rin niya. Eh, layo na ng ano, tinakbo. Ay, Diyos ko Lord, sana makuha. Sana makuha. Pare, sure, sure, pare. Ayun, oh, yung ano, mother boat namin nandun. Eh, nilusaran ng sirisan para mas madaling makuha kasi mahihirapan tayo doon sa ano, sa mother boat. So yun, no. Nakahatak na siya ng ano, mga 30 meters na nylon. 30 to 50 meters ata to. Hatak niya. Oras na, ipuros ko, Roy.
Nara lang. Magkuno ba na rin? Ay, kanay ko na.
Ayun. Ano, naglarok na. Naglarok na.
Orange nga timaan. Pila kalawom dyan?
20 lang.
20.
20 lang.
Ayun o, nasa mga 20 meters na lang daw yung lalim, sabi ni John Roy. Ah, sumama talaga siya para makita niyo yung ano, gaano kalaki yung nahuli niya. Balance lang. Balik tara dan, balik tara. Yan na dan, anak, anak, kay para pagatag. Yun, pagabay na. Pagabay na. Unang dawi. Yun o, kita na yung lagdong. Kita na yung pamato. Hindi ko masyado maaninag yung ano, isda kasi malalim pa. <clears throat> Sana naman mahuli to. Guliti lang. Birang kan bisa pang. Abay, abay.
Ibutan na rias kuan.
Yun o, nagpaikot-ikot na yung sirisan.
Isibog sa ko na. Warang karite. Butan to karite ba?
Nagpaikot-ikot na yung sirisan kasi hinahatak ng isda.
Na. Tas kilid.
Yun o guys. Sana mahuli ang unang dawi.
Nanisin niyo ba?
Plastado. Ah, sabi ni ano, Dodong, parang naningsing daw. Si plastado yung galaw ng isda. Hindi siya ano, hindi siya maliksi. <clears throat> Yun o, sensor na.
Dahil butan sa kuan eh.
Sensor na.
Kuan na to eh.
Dara sa ubos ako, di ba na makakuan sa ubos lang. Tungod. Bantayan na ng pagmulupad. You know? Ah, medyo malalim pa ng konti, pero ano, makikita na sa ano, dito sa
Sapang ba yun eh? Bidan.
lolo.
Ano da?
Kunting ingat lang badi. You know, pagabay na. Pagabay na. Saan na ba yun? Yun.
Nagpaikot-ikot na. Pinaikot-ikot. Yun. Ayun. Ah. Ayun. Wow! Ayun. Lumipad. Ayun. Kaya, lagdong, lagdong, bantay sa lagdong.
Mana? Lari na lagi.
Trentahon, pre. <laughs> Yun. Tumakbo ulit yung ano, Black Marlin. Gawat ng nasagi ng ano, kasko ng sirisan. Medyo mailap pa kasi unang gabay pa yon. Yun o, hinatak pa rin niya. Ayun, lagdong na. Nasa lagdong na ulit. Eh, talagang mag-ingat tayo sa mga ganito kalaking isda, 30 to 40 kilos. Medyo mailap tong hulihin. Di gaya ng 50 kilos pataas. <clears throat> Mailap tong hulihin.
Galisong natin na, nang galisong natin na dong. Galisong natin.
Nog, pangatag nog kay pangkuan sa kuan. Sungo.
Oo.
Kani hatag ra kaniyo pagkuan niya. Kaya ato ra labahan. Waswasir na niya. Yun no. Plastado yung pagkano, pagkakabit ng taga sa ano. Plastado yung pagkakabit ng fish hook sa bibig ng isda. Kaya di siya ano, di siya masyadong magalaw. Kaso nga lang mailap pa rin yung isda kasi unang gabay pa yung kanina.
Yun ah.
Ayun.
Ay, kaya padagano. Dagano gud. Kaysa. Pada paluya sa. No.
Isa sa mga palatandaan kapag ano, nanghina na yung isda is ano, parang <clears throat> mag-iiba na yung kulay niya. Tsaka parang higa na yung ano, galawan niya sa ilalim. Yun yung palatandaan na nanghina yung isda. Pero kapag ano, naka plastada pa rin yung ano niya, katawan niya sa paggalaw, ibig sabihin nun, ano, malakas pa yung isda. Kaya di dapat anuhin, di dapat pilitin na maiangat.
Pareha yun, pareha.
Ano?
Ah, luya sa na.
Ah, pre, lumos na pre. Lumos na kay nituwa ni kuan na ni tuktok na pre. Na pre oh. Nakuha na na sa taga. Asa ni? Okay na. You know? Parang ano? Parang mahina na yung isda. Mahina na. Sana naman mahuli to. Pang buhay na mano. You know? Ilang. Parang bumaliktad na yun ang isda oh.
Ano peso mo?
Ay, patayo ka pre, patayo ka pre. Last pre, pugngi pre. Nara pre, nara pre, nara pre. Binggay pre. Nara pre oh.
Ay, sa.
Patayo ka, patayo ka.
Tuyo ko sa. Ano sa?
Bikil, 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 bikil. Puras ang puras, puras.
Eh, oh.
Naro, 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 naro.
Ano, pre? Pugong. Ayos. Ayos. Okay, thank you, Lord. Thank you sa biyaya. Tama na, tama na, kay malatang ulo. Ay, tatulaho na ron. <laughs> Ay, ay, John Roy. Kaway, kaway, John Roy.
Hey guys.
<laughs> Ayun, masaya na siya kasi nahuli na yung ano niya. Nahuli na, nakuha na yung ano, dumawi na black marlin sa kanya. So ngayon, dadalhin muna namin to sa ano, sa mother boat. Ayun, pupunta na kami sa mother boat.
Tanggalon sang kuwan. Yan mga guys, oh. Mga kajanjik.
Pastara cellphone, pastara. Parang magulo.
Okay.
Kina, pre?
Malaki ito mga kajanjik.
Hindi na mandar. Hindi na umandar. So ayun, papunta na kami sa mother boat. Tansya ko nasa mga 30 kilos ata to. So yun. Yun yung mother boat namin, oh. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa biyaya. Eh, kahit papaano may ano na. Tawag sa amin, katihan. Ligwate, pre. Ano, yon si John Jake, nasa ulin. John Jake! Kuwang isda ko, ah. Kuwang isda ko, ah.